Kahit saan kami lumipat, kahit anong albularyo ang lapitan namin, sinusundan pa rin kami ng babae. Hindi siya tao, hindi siya multo. Isa siyang senyales. Kung nakita mo na siya, tapos ka na. Ako si Ana. Tandaan niyo ang pangalan ko habang buhay pa ako. Dahil kung mapanood niyo to, ibig sabihin, hindi pa ako naaabot ng itim na balo. Nagsimula ito sa burol ng tiyo ko sa Ilocos. Typical provincial wake. Maraming bisita, mahaba ang lamay. Pero sa ikatlong gabi, may napansin kaming kakaiba. Isang matandang babae, nakaitim mula ulo hanggang paa. Manipis ang belo, halos di kita ang muka. Tahimik lang siyang nakaupo sa tabi ng kabaong. Walang lumalapit sa kanya kahit mga kapamilya. Parang hindi nila siya nakikita. Pero kami ng pinsan kong si Liza, kitang-kita namin siya. Kinabukasan, hindi na siya doon. Pero si Liza, natagpuang wala ng buhay. Bumula ang bibig niya. Walang sugat, walang palatandaan ng pananakit. Bigla lang siyang tumigil sa paghinga. Sa gitna ng iyakan at pagkalito, ako lang ang nakaisip. Siya ang sinundan ng balo. Pagbalik sa Maynila, sinubukan kong kalimutan ang lahat. Pero nung dumalaw kami sa burol ni Liza sa Pasay, nandun ulit siya. Ang itim na balo. Hindi gumagalaw, hindi nagsasalita. Nakatingin lang. Tila nanonood. Naghihintay. Kinabukasan, isang pamangkin ko ang nawala. Walang bakas, walang paliwanag. Parang nabura sa mundo. Kahit litrato niya sa phone ko, wala. Parang hindi siya kailanman nabuhay. Nagpatong-patong na. Tuwing may patay sa lugar namin, naroon ang itim na balo. At laging may kasunod, hindi isa, kundi sunod-sunod na pagkamatay o pagkawala. Walang paliwanag, walang koneksyon, pero palagi may isang witness na nakakakita sa babae. At ngayong alam ko na, ako na ang sunod. Kasi kahit saan ako magpunta, sinusundan niya ako. Desperado ako. Isang albularyo sa Camarines Sur ang tinuro ng isang kaibigan. Matanda na siya, bulag pa, pero kilala sa mga engkanto at kulam. Pagsapit ko, bago pa ako magsalita, sinabi niya agad, Huli ka na. Markado ka na ng sundo. Pero hindi basta sundo. Isa siya sa mga unang nilikha para mangolekta ng kaluluwa. Siya ang balo ng mga nawalan ng gabay. Ang mga ligaw ang kaluluwa niya ang sinusundo. At kapag nakita mo siya, isa ka na rin sa kanila. Sabi niya, ang tanging paraan para mapigilan ito ay hanapin ang pinagmulan ng itim. Isang lihim na sementeryo kung saan inilibing ang orihinal na balo. Isa raw siyang babaeng sinunog ng buhay dahil sa kasalanang hindi niya ginawa. Kapag natagpuan ko ang kanyang puntod at inalay ang sarili kong dugo sa kanyang hukay, baka raw matahimik siya, kahit panandalian lang. Isang gabing walang buwan, sinundan ko ang direksyon ng albularyo sa kagubatan ng Bulacan. Doon ko natagpuan ang abandonadong sementeryo. Walang pangalan ang mga lapida, puro bato lang. Pero isa ang tumayo sa akin. Lapidang may ukit na itim na belo. Sinugatan ko ang palad ko, pinatak sa lupa. At doon, nakarinig ako ng bulong. Hindi ako ang orihinal. Isa lang ako sa marami. Kapag tumigil ang isa, may papalit. Paglingon ko, naroon siya, ang itim na balo. Pero ngayon, malinaw ang mukha niya. Walang galit, walang lungkot, puro lamig. Buhay pa ako ngayon. Pero gabi-gabi, may tinig akong naririnig. Ikaw na ang sunod. At minsan, sa salamin, hindi ko na nakikita ang sarili ko, kundi siya. Kaya kung ikaw na ang nakakita sa kanya, huwag mong balewalain. Huwag mong isipin na guni-guni lang yon. Dahil sa bawat pagkakataong hindi mo siya pinansin, isang kaluluwa na naman ang mawawala. Ang sundo ay hindi palaging anino. Minsan, nakaitim siya, tahimik lang, nagmamasid, at kapag nakita mo na siya, bilang ka na rin. At dito na po nagtatapos ang ating episode six. Manatiling nakatutok at mag-abang para sa ating last and final episode seven. Kaya ano pang hinihintay mo, mag-subscribe na at pindutin ang notification bell. Kung hindi mo nasundan ang ating mga istorya, maaari mo itong balikan. I-click mo lang ang playlist link sa description box. Kung ikaw naman ay may kwentong katulad nito o sariling nakakapanindig balahibong karanasan, ipadala lang sa UlapNoir. Baka kwento mo na ang susunod naming ilahad, sapagkat sa bawat ulap may aninong nagmamasid. Huwag kang matulog agad. Baka naririto na siya, sa likod mo.
Subscribe for more true Pinoy horror stories. Tuwing gabi, sa ilalim ng ulap.